Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
Magandang buhay mga ka-blessings. Mula Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na naman po tayo sa isang episode, kung saan sasagutin po namin ang inyong mga katanungan. Dahil marami po sa mga ka-blessings natin ang nag-iwan ng comment, at nag-send ng kanilang mga mensahe sa atin. Para kayo po ay malinawan, halina at ating alamin ang mga kasagutan. Para sa unang katanungan, ano pong update tungkol sa P5 October at November cash grants ng regular active member? Good news po ka-blessings, dahil kasalukuyan na pong inaayos ang crediting ng Land Bank para sa period 5 October at November na cash grants ng mga regular active members. Possible po ngayong week ay maglalabas na po ng bagong payout schedule ang Land Bank. Antayin lamang po natin, at keep on praying ka-blessings. Pangalawang katanungan, kailan po matatanggap ang educational grants naming mga retained? Para po sa mga educational grants ng mga retained, ongoing pa rin po ang pagsasaayos ng DSWD sa lahat ng dokumento at compliance ng mga benepisyaryo, tulad po ng mga records ng mga bata sa schools, at kung na-meet po nila ang 85% na attendance rate sa schools. Possible po matatapos ang computation at evaluation before mag-end ang March or April ngayong taon. Sana po ay maunawaan natin na medyo matagal po ang proseso, dahil 9 na buwan po ang kokompyutan mula January hanggang September sa buong region. Nakadepende po ang educational grant sa kung ilan ang nag-aaral na anak at kung anong grade level. Para sa elementary ay 300 pesos. Para sa high school ay 500 pesos at para naman po sa senior high ay 700 pesos. Ikatlong katanungan, may pag-asa pa po bang makatanggap ng payout ang mga exit non-poor? Kasagutan, opo, meron pa po. Antayin lamang po ang abiso at top-up schedule na ibibigay ng inyong ML. Pang-apat na katanungan, may pag-asa pa po bang makatanggap ng payout ang mga UCT members? Kasagutan, ikinalulungkot ko pong ibahagi pero wala na po. Dahil po ang programang Unconditional Cash Transfer o UCT, ay subsidiya ng DSWD, para sa 3 taon lamang. Ito po ay nagsimula noong taong 2018 at nagtapos noong taong 2020, sa ilalim ng Tax Reform Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Ngunit maaari pa rin po kayong makasama sa listahanan ng DSWD kung kayo po ay kwalipikado. Mag-follow up lamang po kayo sa DSWD office sa inyong lugar. Sana po ay nabigyan namin ng linaw at kasagutan ang inyong mga katanungan.
Kung kayo po ay mayroong pangkatanungan, e-comment lamang po sa ibaba, o mag-iwan ng mensahe sa aming Facebook page. Sisikapin po namin itong sagutin sa susunod naming video. Maraming salamat po mga ka-blessings.